Parang ma maiisip ko na hindi umuwi, pero sayang naman.
Tapos,
Siyempre meron tayong kanya-kanyang pagkaka...
huwag ka na, huwag ka na magsalita.
Uy.
Ala, sit down. Ba't hindi ka naligo? Ah,
Eh, kanina pa ako nag-yaya eh, na-late ka ng paliligo. Di naligo na ako.
Uh, uh,
kanina pa ako naligo.
Analyn!
maliligo pa ba kayo mamaya?
Hmm?
Di na, pauwi na ako
Ayaw yan na.
Ay.
eh.
Ay, Analyn, uwi na daw siya.
Pauwi na ako.
Uwi ka na.
Oo, alas singko na, di ba? Sabi ko.
Ala, malulungkot na naman si Analyn.
Gagi, alo. <laughs>
Lungkot ka na naman.
Wala ka na naman din daw.
Bakit? Uh, ano?
Ba't napaupo ka?
Eh, natatay yata eh. Ano, bakit na pa po? Bakit?
Ay, nako.
Ha?
Uwi na.
Uwi na siya?
Pilitin mo na wag umuwi. Bili, gawin mo lahat.
Bukas na lang ko.
Hindi kaya, may trabaho.
Gawin mo na lahat, Analyn.
May trabaho ako, ano eh.
Bili! Para hindi umuwi.
Mm, <laughs> ano umalis?
May trabaho ako.
Mm.
Magkikita naman tayo ilang araw lang din naman, tatlong araw lang.
Tatlong araw.
Tatlong araw. Wait lang, bilangin ko ha. Bibilangin ko.
Tayo ka, tayo. Bilangin mo nga.
Wait lang. Ano nga kayo?
Tatlong araw lang bibilangin mo eh.
Ayaw.
Huwebes ngayon.
Wibi.
Ayan ka na naman si Huwebes mo.
<laughs>
Nakakasar na naman ako dyan sa Friday na yan. Diyos ko.
Friday yung Wibis.
Ano Friday yung Huwebes?
Yun pa, yung linggo ay Pasko.
<laughs>
Hindi! Alam, ilang araw yun? Huwebes siya. Oh. Friday, Sabado, Linggo. Aba, Lunes.
Pasko.
Four days.
Pilitin, alam mo na yung technique dyan, Analyn. Go na. Analyn!
Uh,
Go na, alam mo na yung technique dyan.
ayaw niya, tol.
Hindi dapat ganyan, Analyn.
Babalik.
Hmm.
Babalik.
Ano, ano?
Babalik ako.
Hindi dapat ganyan.
Oo nga.
Babalik. Hindi naman din.
Bakit? Ano ba dapat?
Nakapatong.
Ako papatong, basang nabasa ako.
Oo, ano nga? Bakit daw?
Sayang naman yung short niya.
Para di umuwi.
Ano? Ano, uwi nga? Paano mo siya pipi ko kumbinsin na hindi umuwi?
Oo nga. Oh, paano?
Ay!
Paano ba? Yung ginagawa mo.
Hmm. Paano?
Mo ba kabot ka ng kabot sa puwet mo?
Hindi. May ipon ako.
Oo, ano nga? Paano? Paano?
Sugat.
Paano?
Ano?
Aga na umuwi.
Eh,
Uwi ako.
Yan, ganyan dapat.
ha?
May trabaho.
Sabihin mo, mas unahin mo yung trabaho mo kaysa
Mas uunahin mo trabaho mo sa akin, ha?
Pag wala tayong trabaho, wala tayong pera, pa, paano tayo mabubuhay?
okay lang, at least nagmamahalan tayo.
Hmm, kahit na... Okay lang kahit walang pera, basta magmamahalan tayong dalawa.
Ah, mamamatay tayo at magiging kalansay tayo kasi wala
Okay lang.
Okay lang naman.
tayong pera.
Okay lang naman kahit
Oh.
Ang ganda sa ang maganda sa buhay na habang tayo nagmamahalan, meron tayong kinakain.
kalansa. Mm. Hindi pwede. Kahit walang pagkain, basta nagmahalan lang kayo dalawa. Ah, ano pipiliin mo dyan?
<laughs> Oh. Sabi kasi nila, sabi kasi nila, Ang pera daw hindi malag- mahalaga basta nagmamahalan.
Hindi mo ako nakita?
Paano nga yun kapag ano, wala na kayo pambayad ng upa, <laughs> pambayad ng pangkain, tas sabay, puta ka naman, magtrabaho ka ron!
Oo nga. Okay lang yun.
Oh.
Hindi ganito! Oo.
Okay lang yun.
Paano yung future nating mga anak?
Mm.
Anong papakain natin?
Mga anak, parang tatlo, parang tatlo kagad yung ibibigay mo, anak.
Iniisip ko.
Ano yung baboy?
Sampo.
<laughs> Ha?
Wow!
Sampu pa!
Sampo? Kaya ko ba ganon? Mga baboy?
Oo.
Oh, hindi naman aso.
<laughs>
Yung gusto mo?
Oo.
Sabay-sabay palalabas.
Oh, uh, uh, ire, isa, dalawa, bibilangin.
Eh, yun nga, uwi na nga daw eh. Nag-aantay na lang ng minuto.
Mm.
Uwi ako. Babalik naman ako eh.
Hmm, ano, ikaw, Analeng?
Ano?
Parang ma, tawag nito, parang ma, maiisip ko na hindi umuwi, pero sayang naman.
Tapos,
Siyempre meron tayong kanya-kanyang pagkakab...
huwag ka na, huwag ka na magsalita.
Uy.
Sabi mo, kinikilig, kinikilig, kinikilig,
<laughs> Kinikilig.
Ay, dito na lang kaya ako magaling.
<laughs> Uh, uh, uh,
kinikilig.
Oh, nakilig pa ba kayo?
<laughs> biglang gumaganon na eh. Oh, ano nga?
Huwag na umalis. Huwag ka na umalis.
Uuwi ako, babalik ako,
Mm.
Ba, hindi pwede.
Analeng. Kasi may pupuntahan ako, may mga gagawin ako, may school pa ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Ay, sige. Papayagan kita umuwi.
Oh.
Yes!
Pero meron akong
<laughs>
Ano?
kondisyon.
Ano yun? Anong kondisyon mo?
Ano yun?
Samahan mo na ako doon.
Saan?
Sa C R.
Hindi, hindi sa C R, sa kwarto. Go na. Let's go.
Bakit?
Papayagan nga kita umuwi. Papayagan nga kita umuwi kasi bigyan mo ako pagkakataon.
Ay, isa, iisa yan.
Ay, hindi pa ako ready.
Anong hindi ready, ready ka na? Arte-arte mo pa. Hindi.